Halimbawa, ayan guys, yung YouTube. Ipi-play natin guys. Ayan. Kung nakikita nyo, nakalagay, cannot connect right now. Bakit guys? Eh, pag tinignan natin guys yung open network settings, click natin yan. Nakakonect naman po ako sa aking Wi-Fi PLDT. Connected siya guys. Bakit hindi ma-open yung aking YouTube? So hello guys, I'm gremar llagas official. Welcome back to my channel. For today's video guys, meron naman po ako i-share sa inyo. Isa po itong tutorial about sa ating smart TV or Android TV. So ito guys, kadalasan mga nangyayari sa ating mga kaibigan pag bagong bili pa lang ng kanilang TV. So ito guys, pagbukas natin ng ating TV, una agad hinanap natin yung mga apps na naka-install dito sa ating smart TV or Android TV. So halimbawa yung YouTube, Netflix at kung ano-ano pang mga apps na naka-install dito sa ating smart TV. So ito guys, ay papakita ko sa inyo guys. So halimbawa guys, itong aking TCL Android TV. So i-click ko yung YouTube. Ayan guys. Bakit ang nakalagay cannot connect right now? Bakit hindi ko ma-open yung YouTube dito sa aking Android TV? So ito ba guys ay sira? At kailangan ba natin ibalik dun sa binibila natin ng TV? So dahil ito guys ay bago naman. So mayroon po akong alam guys, isi-share ko sa inyo kung paano ko na-solve itong problema, bakit hindi mabuksan yung mga apps dito sa aking Android TV or Smart TV. So yan ang pag-usapan natin guys. Panoorin mo yung video mula umpisa hanggang sa dulo para matuto ka. Tara, let's go. So yan guys, ituturo ko sa inyo guys, no, yung paano natin masolve bakit yung halimbawa yan guys, yung YouTube. Ipi-play natin guys. Ayan. Kung nakikita nyo, nakalagay cannot connect right now. Bakit guys? Eh, pag tinignan natin guys yung open network settings, click natin yan. Nakakonect naman po ako sa aking Wi-Fi PLDT. Connected siya guys. Bakit hindi ma-open yung aking YouTube? So, yan po yung ituturo ko sa inyo guys. So, ang dahilan yan guys, pumunta muna tayo guys sa una natin yung settings. Click natin yung settings. Ayan. At pupunta tayo guys sa device preferences. Ayan guys, kung nakita nyo, device preferences. So, under device preferences guys, pupunta tayo sa date and time. So, ayan guys, kung nakikita nyo guys, ang nakalagay sa date ay 18, September 18, 2022. So ibig sabihin guys, hindi updated yung atin date and time. So ngayon guys ay August 18, 2024. So yan ang problema pala guys. Bakit hindi ma-open yung mga apps sa ating smart TV or Android TV dahil hindi po naka-update yung date and time. So isang click lang guys, ito yung automatic date and time. Nakalagay kasi off. Ngayon guys, i-auto-synchronize natin guys. Ayan, kung nakikita nyo, auto-synchronize. Click natin yung auto-synchronize on. Ayan guys, ibig sabihin, nag-automatic agad yung date. Kung nakikita nyo, nakalagay August 18, 2024. So, susubukan natin guys. Balik tayo sa mga apps. So, balik tayo dun sa YouTube guys. Halimbawa, ayan YouTube. Click natin guys kung magpe-play na ba yung ating YouTube, no? Naalang natin guys. Yan guys, ibig sabihin, pwede na natin gamitin yung ating YouTube. Ayan guys, hanap tayo ng video dito sa ating YouTube at i-play natin kung magpe-play. So ayan guys. Yan lang po, napakasimple lang po. Hindi na natin kailangan ibalik sa binila natin ng TV para hindi pa hassle guys. Yan lang po yung share ko sa inyo, at kung may natutunan kayo guys, kahit sa simpleng tutorial lang, huwag nyo kalimutan i-like or i-share sa ating mga kaibigan para malaman din nila guys kung paano ang gagawin. So yun lang guys, at salamat po.